Sakay ka. Akayin mo yan, malayo pa yung vulcanizing.
Hindi naman ito mahanginan.
Hindi, sakay ka nga, tapos dalhin kita vulcanizing shop.
Sumabog.
Sumakay ka, dadalhin kita vulcanizing shop.
Hindi na ito mahanginan, sumabog.
Pa-vulcanize mo, hindi? Ah, palit interior.
Sumabog. Oo, palitanan.
Ah, eh, saan ka pa nauwi?
Pa.
Tara, hanap tayong bilhan.
Pwede.
Isuot mo to. Isuot mo para di tayo mahuli.
Hindi na mahirapan.
Di yan, basta akayin mo lang.
Ay, ganun ko lang.
Hindi, iganyan mo lang. Sasakay ka tay. Sakay ka. Tapos dito mo siya hawakan sa hara, ay sa manibela. Yan.
Yun.
Yan. Hanap tayo ng bilihan doon. Palitin na siya ng interior. Basta alalayan mo lang yung manibela na hindi umano sa motor. Malayo pa dito. Saan ka pa ba nauwi?
Kapag water pan ka.
Malayo-layo pa. Eh, medyo malayo pa to. Pag dahan-dahan lang tayo. Eh, buti may helmet ka kaya pwede kitang maangkas.
Oo. Ah, may dala-dala talaga akong helmet. Galing pa ako ng Fairview.
Layo ah. Saan ka nasiraan?
Doon sa may kuha namin. Opisina namin.
Ah, nilakad mo lang pa ano, balak?
Diyan ako sa kuhan, may buti na
Ano yun, balak
sumabog.
mong lakarin hanggang pauwi.
Oo, malapit na lang.
<laughs> Layo pa niya. Water pan. Papunta rin kasi akong ano, dito sa may Bayani Road.
Ay, kahit dyan lang ako sa kuhan. Bata.
Sige. Pero hindi na siya pwedeng mapabulkanize, hindi na.
Hindi na. Sana ito ng interior.
Palitin ng interior. Eh, tingnan natin dito kung may mapalitan tayong interior.
Ah, sana man doon sa amin. Meron naman doon.
Ah, dun sa inyo banda. Eh, tara, para mainit eh. Layo pa pala ng pinanggalingan mo.
Oo. Doon kasi trabaho ko.
Bisaya ka, tay?
Ha?
Bisaya ka?
Oo.
Asa ka sa Bisaya?
Oo ako?
Ah, taga Cebu ka?
Ha?
Taga Cebu ka?
Oo.
Ah, Bisaya ba po ko?
Ha?
Bisaya po ko. Taga Dumaguete ko.
Tanaw ko, tanaw.
Ah, Danao. Ah. Taga kuan ko sa Dumaguete ko.
Oo.
Oo.
Dere, palitan nato nagkuan. Na, palitan ako og interior dabi.
Palitan mo?
Wa kay palalit. Wa kay palalit.
Wala.
Ah, ako'y bayad. Diri atras atras diri. Diri. Barato ra man na. Eh, may interior kayo niyan? Ay. Yung sa harap lang, boss. Dito tayo, dala diri. Para di na ka magtulod-tulod ana. Barato ra man na. Hindi ay nagkakabit, sir. Hindi nag May panghangin kayo? Hindi kaya. Madali lang naman ikabit to, sir. Sige, ako na magkabit. Magkano yun, sir? Magkano to? Sige tayo, ako na magkabit. Bayaran ko lang yung interior, sir. Sige, sir. Tayo. Hangin tayo. Pindutan ng hangin og tama na. Okay na?
Okay, okay na yun.
O sige. Taas mo tayo. Baba.
Thank you, kuya. Salamat ha, sir.
Yeah. Okay na yan.
Sir, salamat. Salamat, sir.
Yeah, ingat.